Magandang umaga po mga boss. Tayo po ay susubok mamaril rito sa Laguna Lake. Ang kasama ko po na sa likod ko si Engineer. Yun po namang isa si Olan sa banda riyan. Tayo po ay talagang di na paggagawang video. Maaga pa naman tayo maghintay-hintay mga boss. Tayo susubok. Ang ganda na tubig. Nung Merkules ako'y lumusong, malabo talaga tubig. Shout out po kay Paul Hunter, kay Tata Vlog, saka kay Pasmado Hunters. Salamat sa iyong panonood. Ha? Eh, linaw-linaw eh. Linaw-linaw rito. Malinaw rin raw roon na ah. Kumikik kay Kuya Dan. Sige mga boss, stay tuned lang kayo. Tayo ay sanay pala rin sa lusong na ito. Sige mga boss. Testing.
Eh, sabit ka muna eh.
Testing, baka mamaya hindi tumama eh. Lubog pa pati. Hindi inabot. Four finger. Nasa engineer. Si Kuya Kambal. Yun. Guryo. Rolly. Yan. Mga dalawang pirata. May mga makina bangka na yan mga boss. Tayo lilipat ng pesto. Tayo, Ros, maraming namamaril na yun. Niwanan ko sila engineer, si Kambal ng Antipolo, saka si Guryo, ayun. Tayo titikin. Ang ating bangka. Maigsi ng pantikin ko, naputol ah. Ang bagal pati.
Narito po tayo sa Laguna Lake. Shout out kila Paul Hunter, Cesar Sniper, kay Joser Vlog, kay Pasmado, Hunters TV. Yan. At saka sa aking mga ka-team na Team Pasikatero, kila paring Anthony, Pantaleon, Jubel Nasaire. Naroon si Jubel Nasaire sa lugar na yun. Kila ano, Marvin Nasaire, Bobby Nasaire. Kaya magkakapater saka mag-aama. Saka kay ano, Ardel San Juan. Yan, kay parang Derek Santo Domingo. Kay Sir Jats. Parang tata ano? Wala man lang ron. Wala. Ay, parang tata vlog ayun. Kuya JR ito. Ha? Malayo pa ang umaga, di matanaw ang tilapia.
Oh, maunahan ka ro. Tago ka ro, pare.
Si engineer, banat ng banat.
Bilisan mo. Maunahan ka ro. Gitna itong dalawa.
Bumira ako, four finger, di naman tinamaan. Yun lang ang nakita ko. Nalubugan ako ng dalag. Nakaungab na nang makita ko. Laki pa naman. Hindi.
Yung dalag. Kung saan ka kasi nakatingin.
<laughs> Kaya Kuya JR. Makakain si Kuya JR.
Oo, kailangan ko buwan. Baka maglabasan. Nasa gitna na yung dalawang yan.
Poop poop! Ano pare?
Wala pa.
Marami ba?
Hindi nga yung maliliit. Hindi pa ako tumama. Wala pa ako na ito, dahil.
Ano?
Ano yung mali?
Ano?
Walang tama, puros mali. Wala pa ako nakita malaki.
Ano barbecue? Wala ron! Ay, pare Jubel. Yeah.
Tama pare.
Alin ba sabing gitnaan ko?
Nasa yung mo?
Harapang rin ah. Lusutan pala kay barbecue yan ah.
Hindi na nga prime. Ano prime?
Ha?
Wala pa ako nakita malaki.
Pero makapal.
Wala pa na ako.
Yan, pare Jubel yan oh.
Ito, tingnan mo. Wala mo.
Ganda tubig ano? Yeah. Ha? Mas malinaw rito. Wala pa tayo akong makita roon na ba? Wala pa akong makita. Oo. Ang babae. Three finger. Pwede na to. Four finger. Inabot. Maliit lang ito. Para naman tayo may pamprito.
Lapit mo sa bangka mo yan ah. Na sumilong ah.
<laughs> Layo-layo naman. <laughs> Dale. Alanganin four finger na pala eh.
Four finger nga. Kala mo three finger eh. Pag nahanginan, nagiging four finger.
Nagiging four finger ba pag nahanginan?
Oo.
Ano ba iyan? Sanggol. <laughs> Ito mga boss, biglang lutang ah, kaya hindi natin nakuha na ng ano, ng video. Good size na to, pamprito.
Oh, di ba? Pag nahanginan.
Pag nahanginan, lumalaki-laki ano.
Oo.
<laughs> Parang bata. <laughs> Buti inaabot pala. Sakto sa balik ko ah. Sa mga tama.
Kaya nakapagpala na ako, saka ka naman lumubog.
Oh, mga boss. Four finger na rin. Ano kaya? May laman tong anak dalag na to. May inahin. Nilutangan rin akong dalag ron. Ah. Huli ko na nakita. Doon, malaki aba. Tagal kong inabangan rin, hindi na lumutang. Walang anak.
Ayan oh, may anak ng dalag oh.
Oo nga, yun nga inabangan ko. Dalawang grupo nga eh.
Tayin mo, lutang yan. Kay Queenie. Dale.
Naabot ito.
Naabot ah.
Oo.
Mambling ah. Naabot. Laki na yan.
Sana maganda, tama.
Ay! Buntot! Dapat sa buntot tama.
Ayos na rin. Tayong dalag.
Na. Tama lang, ang laki. Itim na itim ba?
Naabangan natin yung dalag. Oh, dalag. Mga boss. Oh. Apretada ka sa akin.
Oh, baka wala pa.
Te, ganda tama.
Ayun, oh. Kapal, oh. Kapal na tilapia. Kulay green. Yung dumadaan sa kabila.
Kadalag na.